Pipilitin ng Kamara na mahanapan ng win-win solution ang patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa ipatatawag na meeting ngayon sa mga kinatawan ng mga kumpanya ng langis. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, sobrang pahirap na sa taong bayan ang sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo bukod sa pagtaas din ng presyo ng basic commodities. Imbitado sa consultative meeting ang mga miyembro ng House Committee on Energy, mga opisyal ng Department of Energy, mga opisyal ng Shell, Chevron, Petron, Flying V, Independent Philippine Petroleum Companies Association at iba pa. Sabi ni Romualdez, isa sa posibleng pag-aralan ng Kongreso ay suspindihin ang koleksyon ng excise tax o V A T on oil and petroleum products. Depende anya ito sa plano ng Malacanang at kapag narinig ang kanilang report, resulta ng meeting sa mga oil company. Samantala, plano rin ni Romualdez na makipagdialogo sa mga manufacturer ng canned goods at basic foods, pati na ang mga Supermarket Association. Resulta ito ng planong pagtataas sa presyo ng kanilang paninda dulot ng mataas na presyo ng produktong petrolyo. Ipapakiusap ng House Speaker, wag munang magtaas ng presyo ng kanilang paninda hanggang matapos ang Kapaskuhan. Masyado na anyang mabigat sa bulsa ang sabay-sabay na pagtaas ng presyo ng mga bilihin na susundan na naman bukas ng panibagong oil price increase. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.